Problema mo rin ba ang katamaran? Huwag kang mag-alala, di lang ikaw ang nakakaranas niyan. Marami rin akong kilalang tamad. Ganito gagawin mo dyan para gamutin yung katamaran mo. Una, iwasan mong mag-overthink. Pang matalino lang yun. Pero seryoso, narinig mo na ba yung analysis by paralysis? Ito yung sa sobrang dami mong iniisip, sobrang dami ng fears mo, sobrang dami ng what ifs mo, hindi mo na nasimulan ang isang bagay. Hindi pa nga nagsisimula, tatamarin ka na. Dahil napapagod na yung utak mo kaka-overthink. Yan ang iwasan mo. Pangalawa, iwasan mo yung distractions. Kailangan mong alamin kung ano yung mga nakaka-distract sa'yo. Pwedeng T V, pwedeng phone, pwedeng video games. Subukan mong simulan gawin yung mga dapat mong gawin ng malayo dyan sa mga distractions mo na yan. Pangatlo, mag-set ka ng mga realistic goals. Mga goals na hindi sobrang laki at hindi rin sobrang liit. Minsan may tendencies tayo na malunod sa mga goals natin kapag sobrang laki. Simulan mo muna dun sa mga achievable at sa mga realistic, yung mabilis lang ma-hit. Para ma-hit mo yung target mo at magkakaroon ka na ng small wins. Magkakaroon ka na rin ng momentum at hindi ka na tatamarin. Number five, rest and reward yourself. Spend some time with your family, yung mga taong mahalaga sa'yo. Kapag napagod, magpahinga. Kapag nagutom, kumain. Kapag napuyat, matulog. Huwag mo parusahan sarili mo. Always recalibrate yourself. Recalibrate your mind and body para hindi ka tinatamad.